At sa kasaysayan ng Supreme Court, hindi pa nangyari na yung mismo mahistradong bumoto ng unanimous ay binaligtad ang sarili niyang boto.
Si Ginoong Jay Sonza, isa pong political commentator. Sir Jay, maayong buntag. Maraming salamat po sa inyong oras.
Madiger si Kandan na mayapayabak kareng hanggang Manalbeke kayo.
Opo, ang nako Sir Jay, nako mainit po itong ating pagtatalakayin ngayong umaga dahil kahapon nga sa botong 19 ay nagdesisyon ang Senado na i-archive itong articles of impeachment po o yung impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kayo ho ba ay agree o pabor dito po sa naging desisyon ng Senado?
Gaya ng aking naisulat na, no, pagdating sa argumentation and debate, pag nagdesisyon na ang Korte Suprema, lahat dapat sumunod. Nagdesisyon ang Supreme Court, sabi niya, doon sa Torreon petition, sapagkat para at least malinaw, ano, ang dinesisyonan po ng Supreme Court ay ang petisyon na isinampa ng Mindanao lawyers, ng Banateros at ilang pang mga abogado, no, mula sa Mindanao sa pangunguna ni Attorney Torreon. Kaya binansagan po yan ng Korte Suprema na the Torreon Petition, no? 7/25/25. Dahil yan po ay dinesisyonan July 25 na 2025. Ngayon, ang sabi po ng Supreme Court, malinaw, walang dapat pang ipaliwanag. Number one, ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay void ab initio. Sa madaling salita, sa simulat sapul, wala pong silbi ang naturang impeachment, articles of impeachment. Pangalawa, ang sabi po ng Supreme Court, ito ay tandisang paglabag sa saligang batas. Sa Ingles, unconstitutional. Pangatlo, wala pong due process, hindi dumaan sa due process. Sa madaling salita, hindi po dumaan sa tamang proseso. At pang-apat, ito po'y executory agad-agad o kagyat o immediately executory. Kaya wala na pong dapat na diskusyon, kaya minarapat po ng ating mataas na kapulungan sa pamamagitan ng mga senador sa ika-20 sesyon ng Kongreso na ito po ay ilibing. At yan po ang sa Ingles ay archive. Ano ho? Pero sa wikang madaling salita, madaling intindihin, ito po ay tuluyan ng ibinaon sa lupa. No? Ug sa Bisaya pa, gilubong kini sa yutang tabunon.
Opo, tumpak na tumpak, Sir Jay. Yan din po yung naging paglalahad at pagpapaliwanag ni Senator Rodante Marcoleta sa kanyang talumpati kahapon. Pero ang naging issue talaga ay gusto po ng minority na i-table. May term yun eh, motion to lay on table.
Table, the motion.
Yes, yung motion ni Senator Marcoleta dahil nga nakapending pa ang MR o yung motion for reconsideration ng House of Representatives dyan po sa Supreme Court. Kaya kung maaari ay hantayin. Parang ganun po yung naging issue. At ito namang...
Tama naman po ang ginawa ng Senate minority at yan ay expected, Jade, ano? Kaya tayo may demokrasya eh. Kahit na iisa lang ang tinig ng minority, kinakailangan madinig ito. Lamang ay dahil tayo nga ay nabubuhay sa ilalim ng demokrasya, kinakailangan ito po'y pinagbobotohan, kaya sa bilang ng 19 kontra 5 ay minarapat po na ibasura ang motion to table the pending motion ni Senator Marcoleta. Kaya ako, I'd like to congratulate the minority, no, for standing their grounds at for trying hard, no? Except that yung kanilang pagsisikap ay hindi po nagtagumpay dahil unang-una, they lack the material for their arguments, no? Kasi hindi pwedeng basta mo na lang sasabihin na dahil unanimous yung decision, pwede rin unanimous yung mali. Tapos wala kang ino-offer na argumento bakit magiging unanimous yung mali, no? Hindi mo rin pwedeng sabihin na mali yung mga maestrado sapagkat ang tinutukoy mo ay yung mga tinukoy ng sinasabi mong legal mercenaries, legal luminaries, na in the end, yung pala may mga desisyon na sila na nauna na contrary sa yung sinasabi in the case of Carpio and Carpio dun sa desisyon nila sa Francisco case, no, na impeachment case na pinag-uusapan. So, sa kwan kasi, sa argumentation and debate, Jade, Admar, kinakailangan pag pumunta ka roon, handa ka sa lahat. Example, hindi mo pwedeng sabihin na binabaligtad yung unanimous decision ng en banc when you are only referring to a division decision na sinasabi ni Senator Risa Baraquel, no? Kasi sabi niya nababaligtad, pero nung ito'y ating sinaliksik, ang kanyang tinutukoy na kaso is a division level which was reversed by the en banc.
Magkaiba po yung en banc decision na unanimous without any, anong tawag nito, wala hong kumiling na hindi pabor at nagsulat ng contrary opinion. Tandaan po natin, walang dissenting opinion dito sa Torreon petition. Lahat po sila ay bumoto ng pabor at sa kasaysayan ng Supreme Court, hindi pa nangyari na yung mismong mahistradong bumoto ng unanimous ay binaligtad ang sarili niyang boto.
Opo.